Dagupan City LGU nagsagawa ng inter-agency meeting bilang paghanda sa pagyanig, mga guro, PNP officials, gayon din ang mga tauhan ng barangay at ang Department of Health sa lungsod nagkaisa. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, RS38, Masantos ya Kabasan. It's kami sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos ya kabuasan, Kuyang Angel. Dahil sa patuloy na pagdami ng naitatalang lindol sa bansa, pinaigting ng pamahalaang lungsod ng Dagupan sa pamumuno ni Mayor Belen Fernandez ang inisyatibo para sa disaster preparedness sa pamamagitan ng pakikilahok ng iba't ibang sektor, lalo na ang paaralan, sa mga earthquake drill at information campaign para sa komunidad. Binigyan diin ng alkalde ang kahalagahan ng sama-samang pagbabantay at pagkakaisa habang binanggit nito ang aktibong partisipasyon ng CDRRMC, PARMC, DepEd, CSWD, City Engineering Office, PNP, Bureau of Fire Protection, Public Order and Safety Office, City Health Office, Liga ng mga Barangay at mga guro mula sa iba't ibang paaralan sa syudad. Isa sa pinakamahalagang tungkulin na niya ang nakaatang sa mga guro na nagsisilbing unang tagapangalaga ng mga bata sa oras ng sakuna. Sila ang magtuturo at nagsasanay sa mahigit na 27,000 batang estudyante ng tamang earthquake safety protocols gaya ng duck, cover and hold, pagtukoy ng mga evacuation routes at pagkilala sa mga ligtas na lugar sa loob at labas ng paaralan. Sa kanilang paggabay, natututuan niya ang mga mag-aaral na maging kalmado, disiplinado at maagap sa oras ng pagyanig. Dagdag pa ni Mayor Belen na kapag dumating ang sakuna, wala itong pinipiling oras o lugar. Ang tanging sandata natin anya ay kahandaan, disiplina at pagkakaisa. Ngunit higit sa lahat, mahalaga ang kaalaman sapagkat ito ang unang depensa laban sa panganib. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, RS38, nag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Salamat, Freddy.